Okay, good morning, good morning og happy happy Sunday sa inyohang tanan mga boss. Today is Sunday. Panibag-ong guide na pud ang atong ihatag karong adlaw ano. Adlaw sa Domingo og bulan sa September 15, 2024. Sa mga ganahan mo sabay ani atong guide karong adlaw, sabay lang gihapon mo mga boss no. Kato may mga budget dira, pwedeng pwede niyo sabayan nato ang mga kombinasyon no. Sa mga mahihilig sa Swertres 3D National, mo ni atong guide karong adlaw, sabay lang ninyo. Pero kung namin mga sariling combination dira, maulay unaha mga boss. Okay? Result gahapon sa 2 PM 129, sa 5 PM 998. Ligas ang ato ang sa 998 no, ato kay kuan man 988. So ay na mo kumpiyansa sa trifle do trifle eskalera og double mga boss no karong Domingo, labi na ang syndicate. Sa 9 PM mga boss, ang resulta kay 73 732. Target ang ato ang 732 na guide gahapon. Congratulations kung nakapick mo ana gahapon sa ato ang guide no na 732. 732 target na gahapon. Okay, proceed na ta mga boss sa ato ang guide karong adlaw. Sa mga ganahan mo sabay lang, balikin ninyo ang 734, 734 og 638. Kaning mga kombinasyon na karon balikin ninyo og ang 982 kay basin mo sunod ni sa result sa gabi no, sa 9 PM sa 732 ay mo kumpiyansa. Okay, sa mga ganahan lang balikin na ninyo ang 734, 638 og ang 982. Okay? So, unahon nato ang atong eskalera. Ay mo kumpiyansa sa eskalera karong adlaw. Kay Domingo ra baron, labi na ang syndicate pair karon ng mga kombinasyon. 312 or 120, 432, 765. Kini 765, ginindot ni sa kuang guide. 732, 786. Kini 786, nindot pod ni. Ganahan mo ani mga boss, respetar ninyo. 9 7 8. Kanay 978 basin niya mag plus 1, mag ano, tawag dito. Basig mag plus 1 karon sa result sa double gahapon, no. Mag plus 1 lang dito og plus 1 plus 2. Ay mali, sorry, sorry. Mag minus 1 day, no? Mag minus 1 minus 2 lang di ay. Okay? Basin mag 978 na eskalera. Delikado pod ni siya kay hot ni siya. Mo ni akong mga hot eskalera karong adlaw kani akong gibilugan mga boss ha. Kamo kung naamoy mga kombinasyon dira, mulay unaha ang inyong mga kombinasyon, no? Kay basin mo gawas din na inyo ang mga kombinasyon, no? Mga hot kombina tinaguan. So ay mo kumpiyansa sa mga kombinasyon niyo. Pero magkapareho tayo mga kombinasyon mga boss, tan-aw niyo na atong ako ang kombinasyon ug inyong kombinasyon magkapareho kana bunal, no? Kay basin mao na na ang mogawas karong adlaw. Adobol nato karong adlaw kay 33. Pwede niyo lastuhan ang 33 ha mga boss. Ang 33 733 ako adre. 733, 833 og 633. Mo ni akong ganahan sa 33. Kana 633, 733. Sa 88, akong ganahan po sa 88 kay kamo kung namoy mga kuan mga basa, kung wala mo kauyan sa ako ang mga pamares, pwede kinyo na paresan og lain mga boss ha. 788, mo ni akong base kung base sa 7, sa 88 mga boss. Wala gina ako ni biyahe basta kay paminaw nako hapit na gini yung butuhay ang 788, 688 og balik na ko ni ang 988, gihatag nato ni gahapon ang 988 na. Ayan, screenshot mga boss. Da sa tuto, basta ganahan mo sa tuto, no? Pwede niyo lastuhan mga boss ha, ang kanang tuto. 722 ako adri og 822 og 7 ay 772, yan. Okay? Pag target og rumble mo ana mga boss ha. Ay mo kumpiyansa sa double. Ayan, screenshot. Pura na tong double karong adlaw. Ang triple naghatag na ko advance gabi eh. Sa maganahan mo lang taw ato sa akong gi-advance na gihatag gabi ng mga kombinasyon. Lantawan lang ninyo mga boss sa mga ganahan. Unahon nato ang ato ang 1 1 3 or 3 1, no? Total 13.
So kini 13 or 31. Pamares na ako diri kay 183. 183, 139. Mo ni akong pamares. Pero kung ganahan mo sa 13, pwede gid mo mag 130. Ayan, 130. Paligasin niyo 130. Kung wala mo ganahan sa akong pamares na 8 og 9 sa 13, pwede ninyo paligasan mga boss ha. Oh, ayan. Double 11, 113 or 131. 136 eskalera mga boss. Ay, eskalera, MCA. Kung ganahan mo ana 136. Patdi po na ninyo mga boss. 133 double. Ayan. Ganahan mo. La, pick up pa ninyo na boss. 135 MCA. Pwede po na. Pwede mo balik ang 135 ha mga boss, sa magkumpiyansa. 134 kani. 134 I love you. Sige, ganahan mo anang 134. So pick up na ninyo mga boss. Sa mga ganahan lang, okay? And then ang next nato kay 24. 24 or 42. Ayan. Akong pamares nga rin kay 241. River Maya. 248. Ayan, 248. Muna akong pamares sa 24. Kung mo ganahan sa akong pamares, pwede mo mag 240. Ayan, 240. Paligas. Okay, double na 242. Pwede gihapon. 242. 244. Yan, 244. Hot ang 44 na double pod mga boss ha, basig ganahan mo. Kani, ang 245 hot pod ni siya na kombinasyon. Pwede gina nyo pick up mga boss ang 245. All draws. 246 kani, 246 versus 179. No, 246 versus 179. Wa pa nakagawas ha. Bantay-bantay mo na mga boss. 249, okay? MCA 249. 246 versus 1 179. Kini 179 mga boss. Hot po na siya. Okay, screenshot mga boss. And then next ay 93 or 39.
Ako adre kay 935 937. So kung na may pamares sa 93, pwede mo mag 90, 930, 932. Ayan, 932. Basin mo sunod ni sa result gabi na 732, no? 934. Ayan, 934. 936. MCA, 936. 938, MCA gihapon. Basi ganahan mo. 939 double. Yan, 939. Okay? Next kay 52 or 25. 25. Magbiga pa rin 25. Buo pa ni kahuman. 9 952 921. Ay, mali. Sorry, sorry. 92. Sorry mga boss. 59 pala. 59. 529. Kay si 52, 529 pala. Sorry. Nagkamali na hinuon ko na. 521. Muna akong pamares. 52 pala. 52. 521, 529. Okay? Pwede mag 520. Ayan, 520. Hot po niyan 520. 522. Ayan, 522. Pwede gid mo mag 522 double. 524. Gihatag naman nato ng 524, no? 525. Ayan, 525. Pwede gapon. Okay? 525 double. O ganahan mo ng 525 double, pick up na niyo mga boss, ganahan mo. Okay? So next kay 79 or 97. Ayan. Ako adre kay 975, 976. Ayan. Sa 97 na fair, pwede mo mag 970 o 971. Ayan, 971. Hot ng 971 mga boss. 974 MCA. O ganahan mo 979. Okay? Screenshot mga boss. And then last kay 20 or 02. Ayan, 203, 208. Muna akong pamares sa 20. Kamo kung na may mga pamares, parisin niyo mga boss. Pwede mo mag 207, 209. Okay? Ayan, 209. Ganahan mo na mga boss, respetarin na ninyo, okay? Mura na mga boss ato ang guide, pamusti, ato pamusti karong adlaw.
Kay 5143. Pwede mo madra magkuan mga boss sa 143. Ay 143. Okay, 143 o 514. Pwede mo pag 514. Okay? Ayan. So, respeto rin na ninyo mga boss kung ganahan mo ana target o rumble. Okay, mura na mga boss atong guide karong adlaw. Good luck and God bless. Og hope to win ta karong adlaw, no. Sa mga ganahan mo sabayan atong guide, sabay lang ninyo mga boss. Okay, out na ko mga boss. Og daghan salamat sa inyong tanan sa mga solid na nagpadayon sa paglantaw sa atong mga video. Thank you. Thank you so much sa inyong lahat mga boss. Okay, sa mga wala pa ka-subscribe, don't forget to subscribe and please hit the notification bell para po ma-notify po kayo adlaw-adlaw sa ato ang mga gina-upload na video, no? Okay, good luck and God bless og happy happy Sunday sa inyo ang tanan mga boss. Bye-bye. Out na ko.